Okay guys, magluluto tayo ng gulay. Ayan po yung okra ko guys. Ang laki. Hindi ko na siya pinutol. Pinagsama ko na lahat yan. Ano ba ito? Wala na yan. Ay! Pumutok na. Ay! Tapos, ayan siya. Nagisa na ako ng ano. Ito yung halo natin sa ating gulay. Tapos, maglagay ako ng malunggay. Ito yung tira naming prito na pork na binabad ko. Kaya pwede na siya yan. Ating pork. Ayan siya guys. Ginisa ko na siya. Ganyan, ilagay na natin ang ating gulay, no? Sama-sama na kasi ganun din naman yun. Pag nagluluto na kasama. Diba? Ito yung gusto kong luto guys na walang sabaw. Yung dry lang siya. O, diba? Ang sarap niya kasi malunggay. Tsaka yung okra. Ah, ang lalaki ng okra. Alright, luto na siya guys. Thanks for watching. Ayan ang ating ulam ngayon. Napakasimple ulam. Para sa akin is napakasarap nito. Sarap.